Hi guys, good morning everyone. This is Pia Vlog. So now guys, na ako sa uh, na ako diri sa Purple Yum sa ilahan ni King Lux. So mo try daw ko guys og palit diri og lami ba ang ilahang cake. So pangutana ko diri sa tindera. Hi, good morning. Unsay pinakalami na cake ninyo? Na may cake?
Yes, ma'am. Naa pod may slice cake.
Na may cake na para.
Wala, ma'am.
Kay marat man gud ko.
Nami, kuan, dili kay tamis, dili kay sweet nga cake.
Ha? Ah, na may cake na dili kay sweet.
Yes, ma'am.
Dili sweet.
Yes, ma'am.
Ganahan ko kog sweet.
Kung ganahan kay sweet, ma'am, naa pod mi choco.
Mm.
Among choco, ma'am, is premium. Kanang best seller o brand, tag one hundred, ma'am.
Ah, okay. So guys, mo-order ta diri no og cake na para. So awa guys, lami kay lang mga cake niya. <laughs> So dahil taga ko ko og kanang cake nga dili siya tamis. Ako nang guide ko something na sakto lang nga kanang pwede na ko tilawan.
Sakto na.
So hatag daw walay bayad ingon biya ko ma'am.
Sige, ma'am.
So guys, mao ni siya. Ang uh, dili daw ni siya sweet pero ang nag ang nagtindera kay sweet kay naon oh. Daw siya sweet. So mo niya akong ganahan nga dili kay siya tamis. So by the way guys, nagkita na din ni King Lux na na siya diri. Ako sa ni siyang lakson. Hi doll. So dara guys. So mutilaw sa ko ha. Kani guys, gitilawan na ni nako, gipatilawan na ni niya. Hilig jud kog tilaw-tilaw na.
<laughs>
Na may cake nga gahi dai.
Wala, ma'am.
Wala may cake dai. Napod may cake nga pinataas.
Wala, ma'am.
Ay wala na may cake nga ta pinataas. Ngita na lang ko lain og kanang taas. Uy nya dako gahi. Wala akong ganahan.
<laughs>
Hmm. Tinuod guys, lami gyud siya, lami kaayo. Dili siya tamis. Sorry dun na guys, di ko manghatag. Ikaw na may birthday ako. Kadugay ni mo matest imong baba, mura siya kanang nagkalami maayo ba nagka nagkatamis. So imbis di ka mukaon tamis, mukaon na lang ka.
Guba diet.
So guys, naguba akong diet diring dapitan no kailan cake kay tamis kaayo sa makatamis sa tindera. Akong patilaw na nga ako ang partner. Dunabel, lami kay siya Dunabel.
Kailangan pag Di?
Nga nga ba? Paang ka di?
Ay,
Lami kasi yun.
Hindi ko na pakanon.
Nga nga! Nga nga!
Dili ko pa na.
Lami, lami! Oh, oh, lami no. <laughs> Ang bebe, iluwa ba?
Oh, lami siya.
Iluwa sa.
Wala, wala na. Natunan ako.
Iluwa sa, iluwa.
Natunan lagi na ako.
Iluwa sa lagi kay bawi una kong balik. Iluwa.
Nato na, nato na.
<laughs>
Iluwa ba?
Nato na lagi.